Pahinga muna ako, pagod. <laughs> Ka bumalik. Eh kasi ang tagal mong hindi nasuot yan, kaya ganyan. Kaya patingin. Ay, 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 kawawang sapatos. Eh kasi nga, ang tagal mong hindi nasuot, nakatambak lang sa bahay. Kaya ganon. Oh. <laughs> Ganyan yung problema sa sapatos pag hindi masuot. No? Dikitan na lang natin yun.
Ito ba yung dinikitan mo?
Hindi.
Yung kabila?
Mm-mm. Bili ka na lang ng ano.
Yan, meron to, meron.
Kasi dapat hindi ka bumibili ng maraming sapatos. Kasi hindi mo naman nasusuot lahat. So, sayang lang. Dapat isa, dalawa lang para palitan. Wala. Sana yung isa? Talo si Gab. Panalo ako. twenty score ko sa kanya. seventeen. Tired?
No. I'm just asking what they catch.
<laughs> Pawis na pawis.